Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang veteran actress na si Chanda Romero. Malalaman nyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, sino-sino nga bang mga aktor na kanyang nakarelasyon at paano niya nakilala ang love of her life, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Ano nga ba ang dahilan kung bakit siya pinaalis noon sa apartment na kanyang inuupahan? Ano kaya ang kanyang pinakamabigat na pagsubok na kanyang pinagdaanan? At ano rin kaya ang kanyang masasakit na karanasan na siyang dahilan kung bakit huminto siya sa pag-aaral at nagdesisyong lisanin ang kanilang tahanan sa Cebu? Isa sa mga hinangaan na artista noong dekada 70 ay ang dating sexy actress at kontrabida queen na si Chanda Romero. Nakilala siya sa mga pelikulang may temang sexy comedy at drama na umagaw ng atensyon ng mga mahuhusay na direktor noong panahong iyon. Dahil sa kanyang talento, nabigyan siya ng mas seryosong papel sa pelikula kung saan ipinakita niya ang kanyang husay sa pag-arte at lalong hinangaan ng mga manonood sa telebisyon. Si Maria Chanda Josefa Valenzuela Obsum Romero Alejandrino, na mas kilala bilang Chanda Romero, ay isinilang noong February 26, 1954 sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ang kanyang ama ay si Enrique Villanueva Romero o kilala rin bilang Bobby Romero, na anak nina Francisco Romero Jr. at Gloria Villanueva na mula sa Negros Oriental. At ang kanyang ina naman ay si Remedios de la Victoria Valenzuela na anak nina Ramiro Valenzuela at Josefina de la Victoria na mula sa Cebu. Siya ay may anim na kapatid na sina Rayboy Romero, Madeline Romero, Marie Romero Wood, Eric Romero, Francis Tommy Romero at Marian Najar. Sinabi ng veteran actress sa isang panayam na produkto siya ng broken family kung saan iniwan sila ng kanilang ama noong 12 taong gulang pa lamang siya. Kaya silang pitong magkakapatid ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang ina. Siya ay nag-aaral noon sa isang exclusive girls' school. Sabi niya na tulad siya ng isang outcast dahil ang kanyang mga kaklase ay sinabihan ng kanilang mga magulang na huwag makisama sa kanya dahil siya ay produkto ng isang broken family o sirang pamilya. Kaya ang nararamdaman niya sa panahong yon ay para siyang isang ketongin na nagkaroon ng nakakahawang sakit na ito. Dahil sa pangyayaring ito, nagdulot ito sa kanya ng emotional pain. Kaya huminto siya sa pag-aaral noong siya ay nasa second year high school at tumakas siya sa kanilang bahay o umalis siya ng Cebu para makipagsapalaran sa Manila. Isa sa pinakamabigat na pagsubok na pinagdaanan niya ay ang pagpanaw ng kanyang ina sa Cebu noong July 2020 dahil sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Makalipas ang mahigit 3 taon noong June 20, 2024, ang kanyang kapatid naman na si Francis Otomi ang pumanaw at hindi nila sinabi sa publiko kung ano ang dahilan ng pagkamatay nito.
Ang actress ay nagmula sa isang prominenteng pamilya kung saan ang kanyang mga ninuno ay kilala sa iba't ibang larangan. Lumaki siya sa isang angkan ng mga politiko, sugar planters, artista at mga manggagawang pangkultura sa Negros Oriental. Ngayon ating kilalanin ang mga lalaking naugnay at naging bahagi ng buhay pag-ibig ni Chanda Romero. Isa sa mga naging kasintahan niya ay si Bernardo Bernardo, isang kilalang aktor at komedyante sa Pilipinas. Bagamat lantad si Bernardo tungkol sa kanyang sexualidad bilang isang bakla, sila ay nagkaroon ng isang espesyal at natatanging relasyon. Ayon kay Chanda, minahal niya si Bernardo ng buo, hindi alintana ang kanyang sexual orientation at itinuring niya ito bilang isang pambihirang uri ng pagmamahalan. Sa kabila ng mga pamantayan ng lipunan, masaya nilang ibinahagi ang kanilang kaligayahan sa isa't isa. Sa kasamaang palad, pumanaw si Bernardo Bernardo noong March 8, 2018 dahil sa pagkakaroon niya ng tumor sa pancreas. Bukod kay Bernardo, nagkaroon din si Chanda ng iba pang mga relasyon sa loob at labas ng showbiz. Isa na rito ay si Eddie Mesa na isang mestisong aktor at singer, kung saan nagkaroon lamang sila ng maikling ugnayan noon. Si Chanda at Eddie ay nagkaroon ng relasyon noong naghiwalay sina Eddie at ang kanyang asawa na si Rosemary Hill noong 1970s. Gayunpaman, kalaunan ay nagkabalikan sina Eddie at ang kanyang asawa noong 1986 matapos siyang maging isang born-again Christian. Panandalian rin niyang nakarelasyon ang action star na si Rudy Fernandez, kung saan magkasama sila noon sa pelikula na Hold Up noong 1979. Sa huli, natagpuan na ni Chanda ang kanyang panghabambuhay na kasama kay Jose Marimayi Alejandrino. Sabi ni Chanda sa isang panayam na ang kanyang asawang si Mayi ay ang kanyang partner buddy, bartender at driver. Matapos ang 7 taon nilang pagiging magkasintahan, sila ay ikinasal noong October 25, 2013 sa isang civil wedding at noong May 17, 2014 ay muling pinagtibay ang kanilang sumpaan sa isang commitment ceremony sa Tierra de Maria Chapel sa Tagaytay. Ayon sa iba't ibang source, ang actress ay hindi nagkaroon ng anak. Alam niyo ba mga Meg, na ang pangarap niya noon ay maging isang flight stewardess, hindi ang pag-aartista. Ang kanyang paborito ay ang kanyang tapsilog recipe. Inaalay niya ang kanyang tagumpay sa kanyang ina na nagturo sa kanya ng katapangan at hindi pagsuko. Dahil mas inuuna niya ang iba kaysa sa kanyang sarili at sa sobra niyang mapagbigay at matulungin, ay nakalimutan na niya ang kanyang sarili, kaya nabigo siyang magbayad ng rental fees sa kanyang apartment na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 Pesos noong taong 2000 sa edad na 46 na taong gulang, kung saan inuupahan niya ang apartment na ito mula 1995. Ang veteranong actress ay may entry noong first edition ng Metro Manila Film Festival 1975 at natutuwa siya kasi sa Golden Edition o 50th Metro Manila Film Festival 2024 ay kalahok pa rin siya. Sa third edition ng Metro Manila Film Festival 1977 ay kasama siya sa apat na entries, kung saan nasa cast siya sa entries na babae. Ngayon at Kailanman ni Joey Gosiengfiao, Banta ng Kahapon ni National Artist Eddie Romero, Inay ni National Artist Lino Brocka at Sa Piling ng Mga Sugapa ni Gil Portes. Sa 50-year history ng MMFF, wala pang nakagawa ng record ni Chanda na markado ang papel sa apat na official entries sa isang edisyon lamang. Dahil apat ang kanyang entries, ay nalilito siya kung saang float siya sumakay, kaya nagpa-raffle siya kung saan siya sasakay. At ang float na kanyang sinakyan ay iyong Sa Piling ng Mga Sagupa kasi doon halos siya lang din yung babae. Siya ay kilala hindi lamang sa kanyang husay sa pag-arte, kundi pati na rin sa pagiging aktibo sa mga makabuluhang papel at advocacy-driven projects sa pelikula at telebisyon. Isa rin siya sa mga orihinal na Regal Babies noong 1970s, isang grupo ng mga artistang pinasikat ng Regal Films. Siya ay may timeless beauty and classy persona, kaya bagay sa kanya ang mga mayaman o sosyal na roles. May malalim din siyang koneksyon sa ilang personalidad sa industriya ng showbiz. Isa sa kanyang pinakamalalapit na kaibigan ay si Boy Abunda, na naging malaking suporta sa kanya lalo na sa mahihirap na yugto ng kanyang buhay. Sa isang panayam noong January 2024, parehong naging emosyonal sina Chanda at Boy habang inalala nila ang kanilang matibay na pagkakaibigan. Bukod kay Boy, malapit rin siya sa mga kapwa niya veteranang aktres tulad nina Coney Reyes, Susan Africa at Jean Garcia. Sa edad na 14, nagdesisyong lisanin ni Chanda Romero ang kanilang tahanan sa Cebu upang magtungo sa Manila at hanapin ang kanyang sarili. At mula noong 18 taong gulang siya ay namumuhay na siyang mag-isa. Ayon sa kanya, bagamat mabubuti at mapagmahal ang kanyang mga magulang at handang ibigay ang lahat ng kanyang material na pangangailangan, tila may kulang pa rin sa kanyang buhay. Nais niyang patunayan na kaya niyang maging independent kaya't sumubok siyang bumuo ng sariling landas sa Manila. Sa kanyang pananatili sa lungsod, sinubukan niyang pasukin ang industriya ng showbiz. Ang Tagalog Ilang-Ilang Productions ang nagbigay sa kanya ng unang break sa pelikulang Ang Konduktora na pinagbidahan ni Vilma Santos. Gayunpaman, hindi naging madali ang kanyang pagsisimula dahil kadalasan ay maliliit lamang ang kanyang mga ginampanang papel Ang kanyang first paycheck ay 100 pesos at binabayaran siya ng 500 pesos kada pelikula. Bukod sa pag-arte, sinubukan rin niyang maging mang-aawit at nakapaglabas siya ng 5 Bisaya songs, ngunit hindi ito naging sapat upang siya ay sumikat. Dumating ang kanyang malaking break noong 1975 nang pumatok ang mga Bomba Films. Isa siya sa mga napiling lumabas sa pelikulang Mga Uhaw na Bulaklak na naging daan upang mapansin siya ng mga producer. Simula noon, sunod-sunod na ang kanyang mga naging proyekto sa pelikula. Naitampok siya bilang isa sa mga Bomba Stars noong panahong iyon, ngunit ayon kay Chanda, hindi niya alintana ang bansag na ito dahil para sa kanya, ito ay isang hakbang lamang upang maipakita ang kanyang tunay na talento sa pag-arte. Karaniwan siyang gumanap sa mga sexy roles sa mga pelikulang may halong sexy comedy at drama. Isa sa kanyang paboritong direktor ay si Danny Zialcita. Nakilala sa kanyang mga pelikulang puno ng makasaysayang linya, ngayon ay mas kilala bilang Movie Blinds. Naging bahagi rin siya ng ilang pelikula kasama ang mga premyadong aktres tulad ni Hilda Koronel at Gloria Diaz. Dahil dito, napansin siya ng mas maraming magagaling na direktor kaya't nabigyan siya ng mas mahahamon na papel. Noong 1979, nagwagi siya bilang Best Supporting Actress mula sa Gawad Urian. Sinundan ito ng isa pang Best Supporting Actress Award para sa pelikulang Karma noong 1982 sa PMPC Star Awards for Movies. Noong 1984, naging bahagi siya ng pelikulang Working Girls at Dapat Ka Bang Mahalin sa direksyon ng batikang filmmaker na si Emmanuel Borlaza. Dito niya lalong naipakita ang kanyang husay sa pagganap na nagpatibay sa kanyang karera sa industriya. Naging leading lady rin siya ng ilan sa mga pinakasikat na aktor ng panahong iyon, tulad nina Phillip Salvador, Eddie Garcia, Christopher De Leon, Joel Torre at marami pang iba. Siya ay naging bahagi ng pelikulang Espantaho na ipinalabas noong 2024. Ang kanyang iba pang pelikula ay Alat, Bituing Walang Ningning, Rosa Mystica, Campus Girls, Love Me Again, When I Met You, Rosario, Shake, Rattle and Roll 15 at marami pang iba. Pagsapit ng 1990s, lumawak ang kanyang career sa telebisyon. Naging bahagi siya ng mga serye tulad ng Villa Quintana, Ikaw Lang Ang Mamahalin, Narito Ang Puso Ko, The Half Sisters, Contessa, Vietnam Rose, Black Rider, Forever Young at marami pang iba. Ang kanyang pinakahuling teleserye bago ang kasalukuyan ay ang Prima Donnas, kung saan ginampanan niya ang karakter ni Lady Prima Rosa Claveria mula 2019 hanggang 2021. Sa taong ito, si Chanda Romero ay gumaganap bilang Olivia Guerrero Torres, ang pangalawang alkalde ng Quiapo sa teleseryeng FPJ's Batang Quiapo. Ang kanyang karakter ay bahagi ng makapangyarihang pamilyang Guerrero na may malaking impluwensya sa lungsod. Sa haba ng kanyang karera, mahigit 5 dekada, pinatunayan ni Chanda Romero ang kanyang husay at dedikasyon sa pag-arte. Mula sa pagiging extra, mang-aawit at sexy star, unti-unti niyang na-develop ang kanyang sarili bilang isang seryoso at respetadong artista. Ang kanyang talento at determinasyon ay nagbigay inspirasyon, hindi lamang sa kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin sa mas bagong henerasyon ng mga aktres na nagnanais sumunod sa kanyang yapak. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.